Kasayang sa apple, oy, daghan pa naman sana siya bunga, oh. Kaso may uod, oh. Pinagbabahayan ng uod. Okay. Kailangan maesprehan to. Sayang kaadyo eh. Man taw ni magtaman og spray. Kaya hmm. Hmm, daghan ang kaadyo, oh, uod, oh. Yan yung mga kumakain. Ah, ito pa. Mm, tsa. Eh! Mm. Maadjog mamatay ni sila ani akong gi-spray nga. Di man ni chemical nga spray oy. Ah. Daghana pa naman kaadjog bunga oh. Daming utoy-utoy oh. Gamay lang ni siyang punuan oh. Pero as in sana maraming bunga. Hmm. Ay nako. Ano bang ano, sinong may nakakaalam ng ano pang spray nito para mamatay ng mga raupe sa apple ba? Di ko naman alam kasi dito sa Deutschland kung anong pangalan ng pang-spray nila, oy. Daghan na kaadyong mga uod, oy. Sana mamatay nga sila nitong in-spray ko. Hmm? Tingnan nyo yan, oh. Kumakain. Yan ang mga kumakain sa ano. Tapos nagbabahay sila. Sayang kaayo, oy, kung mga taltag ning iyang bunga. Mura mag di ni mataman og spray. Sayang, oh. Kani ajud oh ilang bahay oh. Ayan yung bahay nila oh. Yan, pigsain yan. Wala akong dalang ano, gunting, dapat ginunting ko na lang yan. So yun lang guys. Thank you for watching and see you next video. Ingat po tayong lahat. Bye!